So ito na guys, yung ating sa ano, top down. Yan. Napagawa ko na guys. Kasi yung motor ko, yan. Yan. Luma na. So tinakdan ko ng ano, ng top down ang aking tricycle kasi medyo luma na yung ano, kinakalawang na yung aking brum-brum. Yan. So pinagawa ko kagabi lang natapos. Yan. Yan, kagabi lang to natapos guys. At saka pagpakain tayo ng baboy ngayon. Ating alaga. Alagang baboy. Nakapagawa na tayo ng top down, so kailangan pakihin ang baboy para mayroong doon sa ikarga. Doon sa natin ano, ililagay. Magpakain muna ako. Linisan. So hanggang dito na lang guys. So bye-bye. Yan ang ating biik. Medyo malaki na. So nakapagawa na tayo ng top down. Nakakuha na tayo ng lisensya. At saka hindi pa natapos yung motor kasi wala na akong pera. So bye-bye.